Ipinaabot ng isang concerned citizen sa programang DobolP ng TV48 sa pamamagitan ng isang text message ang kanilang hinaing at reklamo hinggil sa depektibong irigasyon sa Sitio Sanggalang, Jaen, Nueva Ecija. Kaugnay nito ay nagtungo ang TV48 staff sa nasabing lugar upang kumpirmahin ang kanilang reklamo. Pagdating sa mismong irigasyon ay kinumpirma ng mga residente na nakatira sa gilid nito ang depektibong harang o dalawang pinto na hindi mabuksan dahil sa pagkasira at tanging isa lamang na daluyan ang gumagana. Naging dahilan ito ng hindi maayos na pag-agos o hindi pagdaloy ng tubig sa nasabing irigasyon at may posibilidad na umapaw ito lalo na ngayong panahon ng tagulan at maapektuhan ang mga bahayan sa paligid nito lalo na ang kanilang mga bukirin. Ayon kay Jesus De Leon, residente, malaking perwisyo umano ang magiging dulot nito sa kanila.
Malaki ang magiging perwisyo po rito dahil kasi po, gaya ng tagulan, darating po ang tagulan, tataas po ang tubig, lalampas po sa mga bukid nito, mga palaya namin malulubog.
Sa pagtaas ng lebel ng tubig sa irigasyon ay nakakaapekto ito sa pagtibag at pagbagsak ng lupa sa paligid nito. Bilang boses ng residente ng Sitio Sanggalang ay mensahe ang ipinarating ni De Leon sa mga kinauukulan.
Mensahe po lang namin, kung maaari po, sa lalong madaling panahon po, maigawa po ng paraan para kami naman po maginawahan.
Idinulog namin ang reklamo ng mga residente sa Jaen Municipal Hall kung saan pinaunlakan kami ng isang panayam ni Mayor Santy Austria. Ayon kay Mayor Santy ay wala silang natanggap na anumang reklamo tungkol sa nasabing sirang irigasyon sa Sitio Sanggalang. Bagamat ngayon lang nila nalaman ang tungkol dito ay karampatang aksyon ang kanilang tugon sa nasabing suliranin.
O action, first pupuntahan ko rin, titingnan ko dahil wala naman nga silang reklamo sa akin. Second, magle-letter kami kay Ma'am Josie ng NIA na tingnan at aksyonan yung problema na hindi mabuksan yung mini dam natin, dalawang tailgate lang ang nabubuksan. At alam ko may kanya-kanyang nakadestinong beach tender dyan na sila talaga ay nagtatrabaho. Yun ang aaksyonan ko at papasyalan namin.
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Joyce Fuentes.